Sinarado na ng Pilipinas ang anumang pakikipag-ugnayan sa International Criminal Court o ICC.
Ilang araw lang yan matapos ibasura ng ICC ang apela ng Pilipinas para itigil ang imbestigasyon sa giyera kontra droga ng nagdaang Duterte administration.
Sa huling inilabas na datos ng gobyerno, umabot po sa mahigit 6,000 katao ang napatay sa mga anti-drug operations na yan. Yan ang tinutukan ni Salima Refran.
Wala nang magiging pakikipag-usap ang Pilipinas sa International Criminal Court o ICC. Yan ang kinumpirma ni Solicitor General Menardo Guevarra matapos makausap si Pangulong Bongbong Marcos. Sa pahayag ni Guevarra, napagkasunduan raw nila ng Pangulo na ang Appeals Chamber na ang huling pakikipag-ugnayan ng Pilipinas sa ICC. Ganito rin ang sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla.
Issue lang yan ng complementarity at comity na kaya naman tayo nagsasabi niyan kasi disente tayong kausap. Nakikiusap tayong wag na tayong pakialaman. Hindi tayo, hindi ibig sabihin niyan, pumapayag tayo sa kanilang pagsakop sa atin.
Sabi ni Guevarra, hinintay lang daw talaga nila ang desisyon ng ICC sa apela ng Pilipinas na itigil ang imbestigasyon sa madugong anti-drug war noong administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Noong 2019 pa kumalas ang Pilipinas sa Rome Statute na naging basehan sa pagtatag sa International Criminal Court. Pero 2021, nang iutos ng Korte Suprema na kailangang makipagtulungan ang bansa sa anumang criminal proceeding na pinagulong bago ang pagkalas ng Pilipinas sa Rome Statute. Ang otorisasyon ng ICC Pre-Trial Chamber sa imbestigasyon ng ICC Prosecutor ay sumasakop ng mga pagpatay at pag-abuso mula July 1, 2016 hanggang March 16, 2019, isang araw bago magkabisa ang pagtiwalag ng Pilipinas sa Rome Statute. Para sa GMA Integrated News, Salima Refran, nakatutok 24 Oras.